Narito ang lubong ito. Chapter 2. Ang Pagmamanman. Isang oras bago makauwi si Makisig sa bahay ni Orky. Nakaupo si Orky sa upuan at nasa harapan niya ang mesang kulay itim na gawa sa kahoy. Kinuha niya ang cellphone at tinawagan si Ian Lantok na kanyang assistant. "Magpapunta ka dito ng 10 bihasang mandirigma. May ipapagawa ako sa kanila," wika ni Orky kay Ian. "At Ian, magaling ka 'di ba sa pangunguha ng information?" Pagdudugtong na wika ni Orky. "Opo," mahinang tugon nito. "Kunin mo lahat ng info, lahat. Lahat NF may konektado sa Biyaya School. Dalhin mo agad dito. Masusunod ikawalo," pagsang-ayon ni Ian. Makalipas ang 30 minuto ay may kumatok sa pintuan. Agad tumayo si Orky at naglakad patungong pinto upang pagbuksan ang kumakatok. Pagbukas ni Orky, nakita niya ang pinapunta niyang 10 bihasang mandirigma at may sinabi siya rito. "Manmanan niyo ang Biyaya School. Isulat niyo lahat ng masisilayan niyo. Kahina-hinala man yan o hindi. Masusunod," sagot ng 10 at paalis na sana ito, ngunit may dinugtong si Orky. "Aalis na agad kayo. Di ko pa sinasabi kung hangang kailan kayo magmamanman." Napakamot sa ulo ang 10. "Magmanman kayo hangang matapos sa pag-aaral doon si Makisig. Make sure na huwag kayong papahalata. In case na maghinala at pakiramdam niyo, may gagawin silang di maganda sa inyo, umalis na kayo. Kayo na bahala sa diskarte kung paano kayo magmamanman. Basta siguraduhin niyong makakabalik kayo ng ligtas. Hangat maaari, huwag kayong lalapit sa may-ari. Gawin niyo din ang lahat upang di malapitan ng may-ari si Makisig. Kung sa tingin niyo nasa panganib si Makisig, ay protektahan niyo siya sa kahit anong paraan. Kahina-hinala kasi ang may-aring yon. Malinaw ba?" Seryosong wika ni Orky.
Yes, sir! Sabay-sabay na wika ng 10. 10 minuto bago makauwi si Makisig ay dumating si Ian. Kape is life, wika ni Ian. Andyan ka na pala, may nakalap ka? Tanong ni Orky. Eto lang ikawalo, wika ni Ian sabay abot ng mga papel kay Orky. Kakaunti lang ang datos na aking nakalap. Napakasekreto pala niyang school na yan, dugtong ni Ian. Tiningnan ni Orky ang mga nasa papel at sinabing, magtipon ka ng kahit ilan mong gusto na bagito at utusan mo silang interviewin nila ang mga taong nasa papel. Makakaalis ka na, mahirap na baka umuwi si Makisig, malaman pa niya at baka mag-isip pa ng di maganda yon. Utos at pakikiusap ni Orky kay Ian at maya-maya pa ay umalis na ito. Pagkaalis ni Ian ay sinimulan niyang tignan isa-isa ang mga papel at biglang napasabi ng sa loob ng 13 taon na pagkakatatag, 21 students lang ang nakagraduate, kahina-hinala ah. Nahinto ang pagtingin niya sa papel noong naramdaman niyang may nagbukas ng pinto at daling binitawan ang papel. Pagtingin niya sa pinto ay nakita niya si Makisig. Sa taranta ay kinuha niya lahat ng papel at nilagay ito sa ilalim ng mesa. Tumayo si Orky at pumunta sa may dingding at tinignan ang tatlong espada at nagtanong ito kay Makisig. Ayaw mo bang makilala ang ama mo, Makisig? Ayaw. Akyat po muna ako, napagod po ako sa school eh. Maikling tugon ni Makisig. Eh yung dalawa mong kambal espada, ayaw mo bang dalhin? Tanong ulit ni Orky. Kakatakutan pa ako niyan ng aking mga kaklase eh? Papilosopong sagot ni Makisig, sabay akyat ni Makisig sa hagdan upang tumungo sa kwarto. Pagpasok ni Makisig ay tiningnan niya ulit ang nakahiwalay na espada. Maestro Lee, buhay ka pa ba o patay ka na talaga? Kung patay ka na sana wala dito ang kambal espada mo at naging abo na ulit ito. Kung buhay ka pa, nasaan ka? Kailangan ka ng buong bayan ng Nara. Matanda na ako, di ko alam hanggang kailan ko kakayanin protektahan ang bayan, wika ni Orky sa kanyang isipan. Samantala, sa isang damuhan di kalayuan sa school. Mga pare, mamili tayo kung sino ang mamumuno sa atin, wika ng isa sa 10 mandirigma. Nagtinginan ng siyam, sabay turo sa nagsalita. Napakamot naman ng ulo ang nagsalita. Dahil ako ang napili nyo. Ako pala si Kalawang. Kilala na ako ng mga datihang bihasang mandirigma. Kayo pakilala kayo, wika ni Kalawang. Sunog, Lasenggero, Sugarol, Babaero, Call Center, Parami, Malikot, Dugyot, Daldal, pagpapakilala ng siyam. Nakalimutan ko, pagbihasang mandirigma ka na ay bansag lang ang itatawag sa'yo upang di agad malaman ng ibang taong makakarinig ang pangalan mo.
Ano ang nais nyo? Magmanman tayo ng malayuan o malapitan? Tanong ni Kalawang. Sila Subog, Lasenggero, Sugarol, Babaero, Parami, Malikot ay pinili ang malapitan at si call center naman at Daldal ay pinili ang malayuan. Samantalang si Dugyot ID na pumili dahil ayaw niya sa dalawa. Ganto? Sikapin nating makapasok sa loob ng paaralan sa paanong paraan? Pili ulit kayo, disguise o... Putol na pagsasalita ni Kalawang. Oo! Tugon ng siyam na tila inaantay ang sunod na sasabihin. Disguise! Pagtatapos ni Kalawang. Napabuntong hininga na lang yung siyam. Magbigay nga kayo ng idea kung ano ang pwedeng ipang-disguise. Aircon cleaner, suhestyon ni Dugyot. Pwede kaso every 6 months ka lang makakapasok sa school, eh 6 months lang klase nila, sagot ni Kalawang. Napakamot si Dugyot sa kanyang ulo. Napatingin si Kalawang kay call center dahil tila wala ito sa focus dahil nanunood ito ng video sa CP niya kaya tinanong niya ito. Ikaw call center, may suhestyon ka? Malungkot ang itsura nito noong sinabing nanunood ako ng balita, isang babae ang nasagasaan. Ngayon lang, tignan niyo ang badge niya at itsura, sabay ngiti ng onti. Kawawa naman siya, wika ni Daldal. Pwede yan. Ikaw call center ang magiging estudyante. Makakasama mo si Makisig sa loob ng paaralan. Ikaw ang magiging mata namin sa loob ng paaralan, wika ni Kalawang. Ako na magpapatalaga bilang gwardiya ng school, total tito ko naman ang namumuno sa lahat ng gwardiya sa buong probinsya ng Lubacan. Pagpepresenta ni Sunog, tama yan. Kaso need ng isa pang gwardiya para palitan sila. Sino pa magvo-volunteer? Tanong ni Kalawang. Nagpresenta si Sugarol na siya ang magiging kapalitan ni Sunog. Estudyante si call center. Si Sunog at Sugarol ang gwardiya. Yung iba may naisip na? Patanog na wika ni Kalawang. Kayong dalawang nagdadaldalan, may naisip na kayo? Dugtong ni Kalawang sabay, turo kela Malikot at Lasenggero. Janitor kami, wika nung dalawa. Okay, may lima ng sure sa loob. Yung iba ano maimumungkahi niyi. Ikaw Daldal, magdaldal ka naman. Wika ni Kalawang sabay turo kay Daldal ngunit di niya ito makita. Nagtinginan sa paligid ang lahat ngunit di nila makita si Daldal. Andito ako leader, nyihihihi. Nang aasar na wika ni Daldal, dito lang. Maikling sagot ni Daldal sabay tingin sa palad. Kita niyo yung nasa palad ko? May maliit na hugis bunganga, may kakayahan yan. Bawat hahawakan ko ay kaya kong gawing invisible for 30 minutes.
Pagyayabang na wika ni Daldal sabay hawak kay Dugyot at naglaho si Dugyot. Pero kahit wala pang 30 minutes, pwede ko silang ibalik sa dati. Pag sinulat ko pangalan niya, ay kusang mawawala na ang pagka-invisible. Sabay hawak kay call center. Tignan nyo! Dalawa na ginawa kong invisible! Ngayon isusulat ko sa dila ng bungangang ito ang ngalan ni call center. Pagkatapos isulat ay nakita na nila si call center. O, di ba? Sunod naman ay si Dugyot. Pagkatapos din isulat, ay nakita na din nila si Dugyot. Pwede din tayo mag-usap pag invite na tayong lahat dahil magkakakitaan tayo, kinaganda lang ay di nila tayo makikita at maririnig, pati presensya natin di nila mararamdaman. Mahabang pagdadaldal ni Daldal. Bungs tawag dyan, di ba? Sa pagkakatanda ko may 10 bungs si Ikauna, o siya salamat sa idea Daldal, ang daldal mo nga. Wika ni Kalawang, o siya, ngayong kumpleto ng mga idea natin. Namin! Sigaw nung siyam. Oo nga pala inyo lang. Magwatak-watak muna tayo upang maghanda. Ikaw sunog kausapin mo na tito mo. Siguraduhin mong papayag ah. Ikaw call center galingan mo pag-aarte ah, at mag-ingat ka. Kayo din sugarol, malikot, lasenggero, magkita-kita na lang tayo bukas sa school, wika ni Kalawang. Samantala sa isang kwarti sa loob ng paaralan, nakatayo ang isang guri sa tabi ng kanyang higaan at nagsalita ito. Kumilos na sila. Ano kaya gagawin ng may-ari pag sinabi ko mga narinig ko?